Sobrang makalat na ang work area ko dito sa bahay, kaya naisipan naming mag-asawa na mag-general cleaning kasi marami na akong mga gamit na hindi ko talaga makita. Tara, samahan niyo ako na maglinis ng aking work area at magkwentuhan. Isang taon na pala nakakalipas nung natanggal ako sa trabaho. Oo, natanggal ako sa trabaho. Bago ako naging isang baker, isa akong call center agent. Nag-start ako magtrabaho nung two thousand nine pa. eighteen years old ako dahil maaga ako nakapag-asawa, kaya kailangan na magtrabaho, syempre para sa pamilya. Nakailang companies rin ako na nilipatan, syempre dahil naghahanap tayo ng mataas na offer dahil lumalaki na ang ating pamilya. And mga four to five years ago, ayun na nga, nakakita ako ng isang company na merong mataas na offer. Ito na yata yung may pinakamataas na offer dito sa lugar namin nung time na iyon. Kaya sinubukan ko. Kahit na alam ko na medyo mahirap talagang pumasok sa company na iyon, sinubukan ko pa rin. Sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kung susubukan. Kung pumasa, thank you so much. Kung hindi naman, thank you pa rin. Kasi meron din naman akong trabaho nung time na iyon. At ayun nga, awa naman ng Diyos ay nakapasa tayo. Napakahirap ng sitwasyon ko sa company na iyon before kasi nag-uumpisa pa lang ang company and napakahirap ng mga gawain. Multitasking talaga siya. Hindi lang siya um, pang isang tao na trabaho actually kung iisipin mo. Pero lahat ng task is talagang naka-assign sa amin. Pero pinagsumikapan ko kahit na may mga times na naiiyak na ako sa trabaho, gusto ko nang sumuko. Pero syempre, 'di ba, para sa pamilya natin, gagawin natin ang lahat kahit na mapuyat pa tayo at mapagod tayo araw-araw. Ang maganda rin dun sa kumpanya na yon is yung mga tao mismo. Mababait sila, matulungin, parang nasa bahay ka lang, parang meron ka lang bagong pamilya, ganun ang dating niya. Kaya nagtagal din ako sa trabaho na yon or sa company na yon dahil hindi lang dahil doon sa sahod na ibinibigay sa akin, kundi doon na rin sa ligaya na nararamdaman ko sa tuwing nasa trabaho ako. Ang sabi ko pa noon sa sarili ko, this is it. Ito na yung last na company ko. Aalis lang ako sa kumpanyang ito kapag ka mayaman na ako or meron na akong sariling stable na business. And then dumating yung time na naghahanap na ako ng challenge kasi sanay na ako sa trabaho ko, gusto ko ng something new. Tapos biglang merong naging opening ng trainer sa kumpanya and naglakas loob ako na mag-apply. And ayun na nga, awa ng Diyos is natanggap tayo and na-promote tayo. As usual, syempre dahil ibang posisyon na ito, mahirap siya sa umpisa. Pero as time goes by, na-realize ko na isa ito sa mga gusto kong gawin dahil nakakapagturo ako Gusto ko yung feeling ng merong taong natututo dahil sa akin, merong taong nag-i-improve dahil sa mga paggabay ko and sa pagturo ko. Napaka-fulfilling niya, lalo na kapag ka yung mga trainees ko mismo is binabalikan ako after a few months of them staying in the company, letting me know na uh, maraming salamat dahil kung hindi sa'yo, hindi ako motivate na magstay sa company and mag-work hard, something like that. Kaya napaka-fulfilling talaga ng trabaho na iyon para sa akin. Kumbaga, mahal ko na talaga yung trabaho and hindi ko na ma-imagine yung sarili ko sa ibang kumpanya. Ang dating nito ay mas nangingibabaw na yung pagmamahal ko sa kumpanya compared dun sa sinasahod ko dahil to be honest, napakataas talaga, napakalaki talaga ng sahod ko doon sa kumpanya na iyon. Something na pwedeng ipagmalaki, pero hindi yun yung isang bagay na gusto kong ipagmalaki sa kumpanya na yun, kundi yung mga bagay na natutunan ko and yung mga experiences ko. Ni minsan hindi pumasok sa isip ko na merong ibang mangyayari doon sa kumpanya na yon, sa path ko, sa career ko. Kahit napakarami ng bad news and negative experiences na nakikita ko sa kumpanya na nangyayari, wala pa rin akong ibang inisip kundi lahat ng positivity. Hindi lang para sa sarili ko, kinukumbinse at pinapalakas ko rin ang loob ng mga katrabaho ko, ng mga trainees ko na ganyan talaga sa mga kumpanya, merong ups and downs. Parang buhay lang yan, syempre. Hindi naman ibibigay ng Diyos ang mga challenges na ito kung alam niyang hindi natin kaya, di ba? Ganoon kataas ang aking determination at positivity. Hanggang sa isang araw, dumating na ang kinatatakutan ko. Nung una, wala pa akong ka-idea-idea sa mga ganap or sa mga nangyayari kahit na may napapansin na ako until isa sa mga trainees ko ang nag-message sa akin at nagpapaalam. Nagulat ako at nagtaka ako bakit siya nagpapaalam sa akin, anong meron? Kaya tinanong ko siya kung anong nangyari. At ayun na nga, in-explain niya sa akin ang nangyari na namaalam na siya sa kumpanya at hindi na siya babalik. Tapos ng aming pag-uusap, sunod-sunod na ang mga mensaheng nare-receive ko na nagpapaalam sila sa akin at nagpapasalamat sa lahat ng mga ginawa ko para sa kanila. Emotional na ako nung oras na iyon and kasama ko na nga ang mga ka-team ko dahil pare-parehas na kaming kinakabahan at malungkot sa mga nangyayari. Imagine bawat minuto meron nagpapaalam sa'yo na parte ng buhay mo as an employee. Napakasakit nitong isipin na biglaan na lang, ganun na lang ang mangyayari. Yung mga kasabay mo na nag-umpisa at yung mga taong tinulungan mong mag-umpisa, isa-isang nawawala. Noong mga time na ito, pumapasok na sa isip ko na kasama ako sa listahan. Aminin ko man o hindi, in denial man ako, gusto ko man magstay, pero halatang halata and obvious na isa ako sa mawawala. At ayun na nga, ipinatawag ako at pinaliwanag sa akin ang lahat Although marami pa rin katanungan sa aking isip, hindi ko na iyon tinanong kasi alam ko naman na wala silang maisasagot. Bagkus tinanggap ko na lang ang lahat. Isa ito sa pinakamasakit na experiences ko as an employee. Dahil doon, nagka-trauma ako at nahirapan na ako maghanap ng magandang kumpanya. Until one day, parang nagising na lang ako na gusto ko na lang ulit mag-bake. Gusto kong balikan ang mga cakes. Kaya ito ako ngayon, sa harapan ninyo, nagva-vlog, gumagawa ng mga cakes. Naiisip ko na parang blessing in disguise talaga ang nangyari. Ito nga ata talaga ang para sa akin. Kagaya nga ng sabi ko dun sa previous video ko, may mga bagay na inaalis sa atin ng Panginoon dahil meron siyang ibibigay sa atin na mas better or mas higit pa na alam niyang deserve natin. Kaya sa mga nakaranas din nito kagaya sa akin, huwag kayong mawawalan ng pag-asa, darating din ang para sa inyo. Kapit lang.